So good evening mga bay, so. So magandang gabi mga bay. So for today's video mga bay, ah gagamhunt kami mga bay. So ayun oh, kasama ko si R R saka si Alexon. So magano kami mga bay, hanap kami ng gagamba, no.
Tama.
So we're born nineties kasi mga bay. So try natin iparanas yung
Dua buo.
Pila katong kuan Yan.
na naranasan natin dati mga bay, no. So sa anak natin mga bay.
Dua.
So papa-experience natin sa kanila mga bay, paano manghuli ng gagamba. So yun, may isa sa taas. Kunin namin. So hanap tayo ng ano. Kauntong kuhit nak.
Di pa ka na ba? Gi.
Yun na, yun na. Yun na.
Gi. Kau pa. Ako ispatan ng tagak.
Tanaw, tanaw.
Tama tama.
Tanaw.
Tidak ko.
So dito mga guys.
Hmm.
Ayun, tara.
No. Saan? Nasaan?
Tara.
Tara, tara, tara.
Tara mga guys.
Hmm.
Kita nyo?
Yan, so kunin natin mga bay. Ah, na, yun. Ayun, laki.
Hmm.
Hmm.
TRABUNGKO.
Di, uy.
Kamil.
Ha?
Kami.
Kamil.
So yan mga bay, no? Yan po ay isang tinatawag namin na trabungko
I-comment nyo lang.
Karabung.
o kamil na gagamba mga bay.
Puso na!
Kako ah. Tara, kuha dito kakop. Yan mga bay.
Pero
Bali, bali kuha, ari kuha pikas na. Okay. Yun. Ito po oh.
Hindi na.
Ano diri gawas?
you are the one. You are.
Isod.
Asa man sila na?
Sana pikas bali.
Ay, kay Sodong Lino.
Ano lang diri pikas kana.
Ano?
Pikas na. Yeah.
Oy.
Piit.
Napiit, napiit, napiit.
Hmm.
Na?
Yun.
Dua.
Ayo.
Kita na puno.
Na.
Hmm. Yun. Yun oh. Okay.
Bang.
Hmm.
Ha? Dili.
Hmm, zero. Hmm, sakto lagi ko.
Napo mo.
Dami na. Okay. Gawas na.
Ah.
Oh. Usa.
Hmm, gamaya sa dani. Yeah, yeah.
Usa, gawas na usa.
Oh, pa, pa.
Ato na mo pa.
Sirad di.
Manong sa usa. Wala, patay.
Ano ano na?
Manong sa usa. Ay, panong sa usa.
Ang gipunit, oy.
<laughs> Kita.
Ang usa?
Hmm? Kita mak.
Wow. So yun mga bay no. Hanggang dito na lang mga bay. So ayan, sa Lixon. Yan yung mga huli mga bay oh. Dami mga bay.
Hmm.
So, tapos sa may likod pa. So thank you mga bay. Please like, share, and subscribe mga bay. So peace out. Yo.